Magtitiklop muna ako bago umalis.
Huwag ka magpakitang tao at hindi mo yung pinagagagawa. Tumingin-tingin dito.
Hmm.
Pupunta kami ngayon sa farm ni Naga. Yung pala, paahon na sila. Nasa Don Mars na sila. Kakain daw sila. So, doon na lang din kami mag-umagahan. Yan.
Mag-aano muna ako, titiklop.
Guys, ang galing niya magpakitang tao, guys. So, super. Paano kaya hindi ako tatanghaliin gumising, guys, ha? Ako'y, ako, ako'y bumili ng Tanduay Ice para mag chill, chill, relax. Nalagyan ng kwatro ni Gang Hudas.
Oh. Sino ba nagpati mo?
Inutos nito! Inutos nito!
<laughs>
Ang ulagang ito. Ngayon, nakauwi kami alauna. Siyempre, ang lakas mag-inom ni Ate Melay. Talagang kapre ang kainuman niya lagi. Kaya sanay na sanay, ano. Yung ganamang, tutulog na lang alauna. Kumausap na lang kumausap hanggang alas dos.
Aba, ikaw! Ay, ayaw mo kong patulugin nung maaga-aga pa ako'y naantok na. Tinakot ako, guys. Eh, di ako'y lumabas. Pagkalabas ko, eh, sinamahan ko siya hanggang alauna doon. Eh, di nung siya naman antok na antok, papatay na sa antok. Tsaka ako siya kinuwento ng kinuwento.
But yung ganamang dinaldal ako ng dinaldal, kaorasan na ng tulog.
Sabi niya, bakla, huwag mo na ako kami na. <laughs> Hindi, marami pa akong ikakwento.
Bago kaya pala ako'y hilong-hilo, ako'y nagtataka, Tanduay Ice lang, ako'y hilong-hilo. May kwatro pala at nalagyan ni Ulagangga. Ngayon, papunta na kami doon, hindi na kami aabot, nasa Don Mars na sila, so kakain na lang kami.
Diyos ko, ano, anong farm na lang ang pupuntahan natin, Don Mars? Farm ng Lomi. Diyos ko.